Ayan, nagpasahin kami mga kabag, mga paps. Pasahin kami kay nanay. 1 kilo na yun, oh.
Oh, isang kilo.
Ayan, 1 kilo.
1 kilo. Magkano na eh?
150 lang yun, kasama ng bigas.
150. Ayan.
Mura na yun.
Asan na yung binili natin? So, ayan. Nandito tayo sa Casa Molina. Oh, ano yan? Pakita mo, pakita mo.
May kubra dito eh.
Saan ang kubra?
Ito.
Saan? Ayan.
Dalawa. Mag-asawa yan.
<laughs> Masaya ka na naman. Kakaroon ka na naman ng yung ano mo, bahay alak mo. Yan, dito tayo sa Casa Molina mga kapaps. Nay, anong barangay nga to, Nay? Pagkilatan? Yun. So ito po yung ano, hagdan pababa.
Pagkilat.
Hagdan pababa at saka hagdan pataas.
Paggan pagkilatan.
Ito po yung mga cottage nila, ang gaganda. Bawal po sa lubungan dito. May bayad po ang paakyat. Libre pababa. <laughs> Tapos si nanay. Ayan. Ay, Nay, may ano po kayo? May mahirap na ihawan?
Ihawan, meron yan.
Ihawan tsaka kutsilyo. Ayun, kutsilyo pa ba tayo?
May kutsilyo din si ano, si Paha.
May meron?
Hindi, nahiram na magluluto kahapon.
Ah, sige po, meron na rin yata kami sa baba. Ihawan po, Nay, meron kayo ihawan? Ah, sa baba? Okay, sige po. Salamat.
Tabi ng lababo.
Sige na, maraming salamat ha.
Salamat.
Maya-maya, okay na yung sinaing ngayon.
Madali.
May kanin kung gusto mo na, may kanin doon sa baba. Baka ano lang naman natin tayo.
May kanin, kailangan wala pa tayong ulam.
Meron doon, adobo.
Adobo naman, no? Sige.
Tara. Gusto mo, palaga ka pa ng kamote.
<laughs> Abutin na tayo ng ano, yung top.
<clears throat>
Oras na ba? Time check.
Alas 12 na to eh.
Mas 12 migit na. Ito yung dait talaga.
12:26.
12:26?
Oh.
<clears throat> Yan po yung pagliligwa natin.
Umapaw lang tubig dito. Libre siguro ang tubig doon.
Saan?
Dito sa kanila.
May tubig dyan ah.
Libre, no? Pwede tayo maligo doon dyan.
May pugad siguro ibon na yan dito.
Ha?
May pugad.
Kanina nga may nasabit na ibon dyan, di makaalis.
Ano?
Oh.
Matarik po.
Iwan ko na dyan pa rin.
Matarik.
Wala na pa.
Wala na, kaalis na.
Sumabit? <laughs>
Sumabit siya. Nagapos siya sa ano?
Sa bagin.
Bagin. Wala na, kaalis na.
May nakalimutan tayo.
Gamitan ko na kwento.
Sa tingin lang ni...
Tangina sabi ko, oh, ma'am.
Paps, may nakalimutan tayo. Si Oro. May nakalimutan tayo. Hoy.
Kalimutan ko sabihin.
May nakalimutan tayo. Paper plate.
Ay, naku kayo.
Hindi nakalimutan yung alak pero yung paper plate.
Ano na tayo? Budol pa ito na tayo.
Oo nga, budol fight, dahon ng saging.
Saan tayo mag-ihaw ka?
Ano ko yung dahon ng saging? Baka meron.
Saan tayo mag-ihaw?
Siyempre walang alak, may pulutan.
Saan tayo mag-ihaw?
Pero yung alak di talaga nakalimutan.
Saan tayo mag-ihaw?
Kayo no to?
Doon ata, Paps. Hindi yun.
Ano yun? Si Medyo.
Sabi na natin.
Ka talaga. Oh, yung susi.
Kailan may ihaw na? Kailan mag-ihaw na tayo?
Hmm.
Pagpapa.
Ah. Ilan lang tayo? Apat na rider? Alas to.
Doon sa gilid.
Ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng beach, oh. Hmm. Mabato nga lang po yung dagat. Mabato lang po dito. Kaya ingat-ingat lang at medyo ano yung bato.